Magandang araw po mga kaalunan. Ayan, may ibabahagi na naman po tayo na punong halaman na tinatawag po naming anunang. Ayan po. Ito pong kaalamang ito ay nagmula pa po sa aming mga ninuno na itinuro po sa aming magulang at ang magulang naman po namin ay itinuro po sa amin. Kaya naman, yan po yung nakagisnan po namin na ginagamit na panglunas pagka ho kami ay nakakaranas po ng mga iba't ibang karamdaman. Tulad nga po ng mga pananakit po sa ulo. Kukuha lang po kami ng dahon ng puno ng anunang na yan at ilalaga po at yun po yung iinumin namin. Lahat po ng parte ng katawan o ng puno ng anunang ay may pakinabang. Magmula po sa kanyang dahon, sa kanyang balat, yung puno, at saka po yung kanyang mga ugat. Ayan po yung tinuro sa amin na dapat namin gamitin na panlunas sa mga karamdaman. Gaya nga po ng sakit sa katawan. Ayan, pagka sumasakit po yung katawan namin, yan din po yung kinukuha namin at ilalaga. Lalong-lalo na po mga kaalunan sa mga nanay o sa mga kababaihan. Ayan, yung pong mga nanganganak. Ito po yung pinakamahusay at mabisang punong halaman para malunasan po pong nabebenat yung mga kababaihan o yung mga nanay na nanganganak. Ayan po yung puno ng anunang ang ginagamit naming panlunas. Kukuha ka po ng kanyang balat ng puno at yan po ay pakukuluan at iinumin. Gagawin po yan ng tsaa sa umaga, sa tanghali at sa gabi. Tatlong beses po gagawin yan sa isang linggo, yung panligo para sa mga nabebenat po. At saka pagka ikaw po ay may lamig sa katawan, ayan, o pasma, yan din po yung ginagamit po namin. At sa mga sugat po, sa mga sugat na mahirap gumaling o naiimpeksyon, at yan po ang ginagamit namin panlanggas o panghugas sa sugat. Ayan po hanggang sa yan po ay gagaling. At saka hindi lang po yun, meron pa po yun yung pampababa po yan ng asukal sa ating katawan o yung pong tinatawag nilang uh, diabetes. Subok na po namin yan mga kaalunan sa aming pamilya. Yung pong mga tinuturuan namin at sinasabihan, yan din po yung ginagamit nila at gumagaling naman po sila. Kung kayo po ay mayroong problema sa kidney, ayan, yung may U T I o yung pong mga mahirap umihi, at saka po sa mga umiihi na may kasamang dugo o may kasamang nana. Yan din po yung pinapakulo namin para iinumin. Yan po ang puno ng anunang ay napakahusay po sa mga karamdaman, gaya po ng aking nabanggit.
Yan po ay subok na po namin at ng marami pa. Yan yung pong gumamit at sinabihan po namin. At sana po, kaalunan, pakishare lang po ang video na ito para yung pong mga ibang kababayan natin ay magkaroon po ng kaalaman at makilala po nila ang puno ng anunang. Napakahusay po na maglunas sa mga karamdaman. Ayan po, kilalanin niyo pong mabuti mga kaalunan para naman makatulong po tayo at maibsan po yung kanilang hinihindang karamdaman. Ayan po mga kaalunan, hanggang sa muli. Maraming salamat po.